Anong benepisyong makukuha sa malunggay? Ang malunggay, Moringa oleifera, ay isang halaman na kilala sa kanyang mga benepisyo sa kalusugan. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga benepisyong maaaring makuha mula sa malunggay: mataas sa nutrients. Ang malunggay ay mayaman sa bitamina A, C, E, at K, pati na rin sa mga mineral tulad ng calcium, potassium, at iron. May antioxidant properties. Naglalaman ito ng mga antioxidants tulad ng quercetin at chlorogenic acid na makakatulong sa paglaban sa oxidat properties. Naglalaman ito ng mga antioxidants tulad ng quercetin at chlorogenic acid na makakatulong sa paglaban sa oxidative stress at mga sakit. Pampalakas ng immune system. Ang malunggay ay mayaman sa bitamina C at iba pang mga nutrisyon na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system, pampalusog sa balat. Ang malunggay ay may mga katangiang anti-inflammatory at antimicrobial na makakatulong sa pagpapanatili ng malusog na balat. Pampalakas ng energy. Dahil sa mataas na nutrisyonal na nilalaman, makakatulong ang malunggay sa pagdagdag ng enerhiya, anti-inflammatory. Ang mga compound sa malunggay ay maaaring makatulong sa pagbabawas ng inflammation sa katawan, pampalinaw ng pananaw. May mga pag-aaral na nagsasabing ang malunggay ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malinaw na pananaw dahil sa nilalaman nitong bitamina A. May mga potential anti-cancer properties, bagaman hindi pa ganap na napatunayan, may mga preliminary na pag-aaral na nagsasabing maaaring may mga sangkap ang malunggay na may anti-cancer properties. Ang malunggay ay madalas na ginagamit sa pagluluto, bilang suplemento, o iniinom bilang tsaa. Palaging kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan bago gamitin ang malunggay bilang isang bahagi ng iyong pang-araw-araw na routine, lalo na kung may iniinom kang gamot o may kondisyon sa kalusugan. Salamat sa panonood, paki-subscribe sa Josie T V Tanom dot com nine seven.